Good morning. Atras na tayo. Naghatid tayo ng mga estudyante dito sa may Francis School. Atras na ako. Paghatid na ako. Una kong trinap yung mga babae. Tapos tong mga bata, hindi pumasok yung ina. Hindi pumasok yung ina nila. So good morning. Welcome to my bro vlog. Ayan. Palabas na tayo. Ayan. Hello my friend. Kaibigan natin gwardiya. Oops. Para tayo ng kaibigang security. Mga sundalo dito sa loob. May mga gwardiya. Ito mga ito. Francisco dito mga kaibigan. Ayan, medyo against the light ah. Ano ito? Prince Mohammed. Prince Mohammed. Prince Muhammad. Ayan o. Pag ganitong oras, matraffic. Matraffic siya. Tsaka dito hindi pwede yung pabagal-bagal ka. Kailangan may pektos ka dito. May pektos ka. Nasa pitik ng accelerator mo. Ano? Gas. Or accelerator ka nga. Dito, singitan dito. Pagalingan sumingit. Tingnan nyo naman diskarte ko. Pag ako sumingit, malupit.
Meron yung pagbibigyan ka, meron yung hindi. So pinagbigyan naman tayo. Yo. U-turn tayo, U-turn. Yan, itong linya ng train na ito, i-open to, sabi nila by this year. So hindi ko lang alam kung anong buwan. Fully operated siya. So may linya na ng train dito. Yung mga mahilig mag-commute, sakay kayo ng train, mabilis, walang traffic. Tapos may bus na rin dito. Ayan o. May stop yung bus dito, tingnan nyo. Ayan o, buti inabot natin. Paalis na siya. Yan yung bus na yan o, yung kulay green. So may pasahero yan ma-pick up at wala. Walang problema. Kasi yung bus na yan sa gobyerno. At ang klase ng pagbabayad dito, ilulod mo yung card. Bawal lang cash eh. Walang cash. Swipe mo lang yung card. Pero paluludan mo yan dun sa mismong station nila. Yan, ganun po dito. Sana ganyan sa Pilipinas, ano? Along Otman na po ito. Otman. Ang takbuhan dito sa Otman, 90. Huwag kang lalampas kasi may kamera dito. May kamera, nakaset up. Sensya na magalaw. Hindi tayo naka-GoPro. Hindi pa kaya ng budget. Pagka medyo lumalaki ng kita natin sa YouTube, malabo mangyari yun. Malabo na mangyari. Maliban lamang sa takbo ng panahon. Panahon ang magsasabi kung ang ating YouTube channel ay papalaot, paparoon. Dahil dito, wala tayong ganong makontent. Wala kang magandang maisip kung ano yan, kung ano lang yun, nakikita nyo. For daily routine na lang yun.
Pag sa Pinas sana, maraming technique, maraming paraan paano mag grow ang ating YouTube channel. Pwede ka doon mag ano eh, charity vlogging. Yun yung nakalagay doon sa aking description. Balang araw gusto kong makatulong sa mga kababayan nating talagang walang-wala talaga. Yun ang ano ng aking channel. Sa ngayon, nandito tayo sa gitnang silangan. Kung ano lang ngayon, yun nakikita nyo. Yun lang po. Dahan-dahan tayo dito kasi ang mahaba na ano na yan, yan, camera din yun. Oh. Kaping-kape na ako ah. Kaping-kape na ako. Yan, dahan-dahan lang tayo dito. Yan. Ang camera dito, yung may plato na yun. Yung parang plato na yun. Pag makuha ng kanya, 3,000 yan. Walang pakiusapan yan. Kung si Mano dadaan yan sa ano ng boss mo. Kung ano, 3,000 real yan mga kakabsat. 3,000 real. Magkano? Nasa piso yun. Laki-laki na rin, no? Mahigit 30K. Mahigit 30K pesos. Gawin ko 10 minutes to. Go na tayo. Yo. Lapit na tayo, kaya ako'y nagpakita na. Thank you, thank you so much po sa mga aking mga sa inyong mga aking mga ka-YT friends at non-YT friends ha. So wala naman tayong ano, ganito lang ang ating daily routine, buhay family driver sa gitnang silangan. Sarado pa yung bakada.
Daan kaya ako sa tropa kay Reggie Daily Life Vlog. Ayan. Parang hindi ko siya nakikitang nag-upload ah. Bisitahin ko nga. Tingnan ko nga kung gising pa. Panggabi kasi duty nun. Bibihira tayo makapasyal. Dahil tayo ay busy din. Daanan ko lang siya. Baka tulog na yun. Huwag na lang. Magkape na lang tayo sa bahay. May kape naman tayo doon. Purong natural. Walang halong preservative. Puro talaga. <laughs> Makulimlim ngayon ah. Sabi nila uulan. Sabi ng PAGASA dito. Civil Defense. Nag-message kahapon. May ulan daw. Sana umulan. Para mabasa uli ang lupang tigang. <laughs> Ayan, <clears throat> malapit na ako. Shout out sa aking sa aking family, friends, and sa buong aking friends in YT World. Good morning. So open na po dito sa Riyadh. Di malaon pumarito. Magkakaroon na rin ng ano dito, bar. Alam niyo yung bar? Nightlife, sabi nila, nightlife, nightlife. Yan, dito na tayo. Thank you, thank you so much, mga kakabsat. Yan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa aking mga ipapalabas pang mga video na walang kakwenta-kwenta. Thank you so much. Bye-bye. May God bless all. Have a nice day.